Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayun naman ano, kasi alam naman natin na talagang mahirap at paano naman po ano, meron na po bang, ah, naging kaso ano, na kumbaga, eh, hindi natanggap ng isang senior citizen yung kanyang cash gift at ano po yung naging aksyon ano?
Hmm. So far, ma'am, sa awa po ng Panginoon, <laughs> tayo po ay may first, ito po ay first year of implementation pa lamang po natin.
Wala naman, oo. Mm.
Wa- Sa ngayon po ay wala pa naman po kami natatanggap na na reklamo na nag-submit po sila sa embassy, tapos hindi pa po nila nare-receive sa ngayon ang kanilang cash gift. Ah, meron po kasi tayong tinatawag na timelines, ano po. So the moment po na matanggap yung mga documents nila dito sa ah, N C S C Central Office, ay pinaproseso po natin agad-agad ito dahil ah, kasama rin po ito sa ARTA, no, yung ease of doing business natin, ma'am.
Mm.
So, ah, kami po ay committed na aksyonan po ito agad-agad. Kaya yung iba po, in less than ah, fifteen days, basta po natanggap po namin dito sa Central Office, ay yung pong bank deposit nila ay namin, ay pinapadala rin po namin sa kanila via email.
Mm.
So advance copy yun, ma'am, na copy furnish po ang ating pong Commission of Filipinos Overseas.
Mm. Mm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!